9 na taong gulang lamang si Wena nang mangyari ang karanasang ito. Siya ngayon ang asawa ng aking pinsan, tubong Cuenca, Batangas. Kilala si Wena bilang isang tunay na Batangueña, matapang, palaban, at kahit sinong lalaki ay hindi uurungan, lalo na kung may hawak siyang balisong. Ngunit kahit gaano siya katapang, may isa siyang karanasang hindi niya malilimutan. Isang gabing nagpabahala sa kanya at sa kanyang pamilya. Nagbakasyon noon ang kanilang pamilya mula Maynila upang makatikim ng orihinal na Batangas Lomi. Gabi na nang sila'y umuwi, lulan na may isang van. Sa madilim na kalsada, napansin ng kanyang tiyahin ang tila lumulutang na itim na kumot na sumusunod sa kanila. Siya lamang ang nakakita at bigla itong naglaho. Pinagpalagay na lamang niya na guni-guni iyon, ngunit kinagabihan ay nilagnat siya ng matindi. Umabot halos 40 degrees Celsius ang kanyang temperatura. Kinabukasan, narinig ni Wena ang pag-uusap ng kanyang lola at tiyuhin. Ayon sa lola, maaaring kinursunadahan ng aswang ang asawa ng kanyang tiyahin. Minarkahan daw siya kagabi at baka bumisita pa ito. Natatakot si Wena, ngunit nanahimik na lang siya. Kinagabihan, lalo pang lumala ang sakit ng tiyahin. Nilalagnat, nananakit ang tagiliran at inaalagaan ng mga kamag-anak. Habang abala ang lahat, napansin ni Wena na wala ang mga pinsan niyang lalaki. Hinanap niya ang mga ito at natagpuan sa kwarto ng kanilang lola sa itaas, nakasilip sa antigong bintana. Lumapit si Wena at nakisilip. Sa dilim ng likod bahay, nakita nila ang isang dalagang maputi't maganda na nagsisiga sa gitna ng masukal na puno. Nakabighani ang itsura nito, balat porselana, balingkinitan, mahaba ang buhok. Ngunit bigla itong naghubad, lumantad ang hubad na katawan at nagsimulang sumayaw sa paligid ng apoy. Dahan-dahan ito umangat sa hangin, habang naglalaway at nagwawala ang anyo. Napaatras ang mga pinsan sa takot, nagsitakbuhan pababa. Ngunit nanatili si Wena, nakapako, nanginginig, nakasilip pa rin. Sa isang iglap, nawala ang babae at apoy. Naiwan lamang ang nagbabagang kahoy. Ikatlong gabi, medyo gumaling ang tiyahin. Naiwan si Wena upang bantayan siya habang namamalengke ang mga matatanda. Nakahiga ang tiyahin at nahimbing. Kaya sa labas ng kwarto, nagbantay si Wena, ngunit nakatulog siya saglit. Nagising siya nang marinig ang iritableng ungol at pagbalikwas ng tiyahin. Akma na sanang bubuksan ang ilaw si Wena nang mapansin niya ang isang hubad na babaeng nakatayo sa sulok ng kwarto, ang parehong babae sa masukal na likod bahay. Mabigat ang presensya nito, parang nagmamatyag.
Bahagyang iniikot ang ulo, tila ramdam ang titig ni Wena, at biglang naglaho. Kinagabihan, nagkwento ang tiyahin na nanaginip daw siya na may pangit at hubad na babaeng may malagong buhok at naglalaway na pumasok sa kwarto at dahan-dahang lumapit sa kanya. Ang sagot ng lola nila'y nakapangingilabot. "Dinalaw ka niya habang wala kami." Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.